In sa bahay, guys. At ito nga, ipinrepare ko yung mga gamit, mga bitbitin na mga paninda. At ito yung mga damit na i, i-ano ko sa, pwede ko pautang sa mga estudyante. Mga overlap to na mga palda sa mga ladies. Tapos ito, ito yung in-order ko na ano. At hindi pa naku, hindi ko pa nakuha kasi nga yung charge is hindi ko nabayaran kaya kinabukasan mo ulit. Ito lang, marami pa itong andun na sa forwarder. Nakuha ko na. Mapupuno natin itong paninda dito. Pero meron na tayong, meron na tayong customer dito. Bumili agad kaya twelve pesos noon. Benta ko sa isa. Ang puhunan nito, twenty pesos. Magkano ang puhunan nito? Buy one take one. Buy one take two, thirty pieces. Buy thirty pieces po is one hundred forty-nine. thirty pieces, one hundred forty-nine. Kasi sa ano lang, seven. Halos three pesos lang ba yung puhunan natin. Tapos benta ko ng, ma-, may, meron nga, meron na po bumili nito ng isang piraso at nabibili pala ito ng twelve pesos each. Yun, kaya yun. Magka, magkakapera pa talaga. Magkakapera din tayo dito. At ito nga ay nag, ano ko ng, nung bago ako umalis is, namili ako ng cigarette, cigarette. At nag-try din ako ng cigarette. Yan, si cigarette yan. Nag-try din ako cigarette. Kat susunod is pupunuin ko rin ito susunod ang ano. Pero kasi nga, ito tingnan nyo ang guys. Ang ganda po. Overlap po na palda. Pwede siyang pang TikTok. Kaya lang, hindi ko pwede siya i-TikTok kasi wala bibili. Kaya yan lang, ganyan siya. Ang ganda. Kita nyo. Pang ladies yan. Overlap po na palda. Pero hindi ko pwede ito siyang i-sayaw sa ano kasi makita ng mga ng mga ladies na ginamit natin, di ba? So, kaya this lang. Kita niyo, ang ganda. Ganda niya, no? Ang ganda. Ganda yan. Nabenta ko yan siya ng one forty. one fifty nga pala, one fifty pala nabenta ko to. So, ito, ito yung suot ko, oh. Ganda rin yan. one eighty yan, terno. Yan, one eighty yan, terno yan. Oh, di ba? one eighty ang terno niyan, oh. Ganyan lang. <laughs> Di ba? Magkakapera tayo. At kahit dito lang ako sa bahay, nagkapera. At thank you so much. Salamat sa mga nag-stay pa rin sa akin pag aking ligo challenge. At hindi muna ako magliligo. Hindi muna ako magliligo challenge ngayon kasi nga I'm really tired from, from Manila. Diyos ko, Sabado ako nag-travel. Dumating ako sa Manila, Linggo. Tapos kinabukasan, doon na nakipag-appointment ako doon sa kausap ko. Dati ko pong buyer na aking bahay doon sa Imus. At dahil nga naibenta ko yun, tapos ginawa niya apat na palapag. At yung buyer, yung second buyer nga is kinausap ako na direct sa kanya, hindi yung sa first buyer ko, para, para ano siya, para makatipid sa, sa pag-transfer ng, ng ano, ng, ng title. Kaya from sa original na owner, ako, original owner, tapos maging ako yung third owner, ipapasa ko direct sa kanya para makatipid. Kasi daw, imbis daw na makagastos ng one hundred thousand yung, yung bumili sa akin talaga ng ano, ako na lang ang pinadala ng pera. At may second, ano pa tayo, ano, ano kapag na-release ni Pag-ibig ang, ang loan ng, ng, ng ano, second buyer. Kasi nga ini-loan, i-pinil up ng loan namin doon sa ano, nagpunta kami sa Pag-ibig at ipinil, inano namin, in-apply niya ng ano, ako ang, siyempre ako una, pinicturan kami dalawa, ako, tapos yung second buyer na yun, ako, tapos para direkta na, pa-bypass na yung second, first buyer ko. Mas diretso na para makatipid. Kaya yung gastos na, imbis na makagastos ng one hundred thousand na pag-transfer sa, sa mga papers na papunta sa title ng bahay na mula sa akin papunta sa kanya, mapas na, madirekta na doon sa talagang buyer ng bumili, yung unang bumili sa akin. Kasi nga, eh, mura lang, alam, kaswerte nga, sa Imus po yun ha, sa Imus, Imus City na po, Cavite. Maganda yung bahay na doon. Kasi nga, apat na palag na benta niyo. Mura lang ang benta niya. Pero ta at, at talagang mas mura pa pagbenta ko noon kasi first floor lang noon eh. Nabenta ko lang yun ng three hundred fifty thousand. Alam niyo ba kung magkano guys na nabenta, nabenta ng buyer? one point eight million na yung benta lang. Tapos may appraisal kung magkano ano ni Pag-ibig. Doon natin malalaman kapag tumawag sa akin si Pag-ibig. Kasi malalaman ko direkta sa akin tatawag si Pag-ibig pag ano eh, ma, maano na yun. Tapos pagka, siyempre may checking na ano yun, malalaman natin na gano'n. Tapos yun, tatawagin naman ako ni yung unang client, yung client na, yung unang, yung unang talagang yung may-ari na, na bumili sa akin yun. Kasi siya naggastos sa akin. Punta doon, eh, siyempre, eh, kasi sabi, pina-explain sa akin ni Pag-ibig is, matatransfer daw, mababayaran daw ako ni Pag-ibig kapag na-transfer na yung, kasi nakapangalan pa sa akin yung bahay na yun eh. Yung ano, title, nakapangalan pa sa akin. Tapos, pag, pag na-transfer at saka daw ako babayaran. Pero hindi na alam ni Pag-ibig. Nabayad na, matagal na bayad sa akin yun. Tapos, yun, yung, si, yung talagang buyer na ano, in-explain na talaga na, gano'n nga, yung siyempre may ahente yung friend rin natin, siya yung nagastos. Siyempre, bibigyan pa rin naman niya ako ng pera. Siyempre, alam naman, puro pamasahe na punta yung pamasahe, yung pagod natin, tapos yung ano, access sa pag ano, hindi niya ako bibigyan. Yung pera na pinadala niya, pero puro napunta doon sa, sa pamasahe talaga. Napunta lang sa bayad sa barko. Diyos ko, tipid-tipid tayo, nagbaon pa ako ng pagkain para makatipid-tipid eh. Kung talagang binigyan talaga ako ng, ay, kulang fifty thousand. Kaya one way na yun, pagpunta ko doon, balik, uwi dito. Halos naka thirteen thousand talaga ang gastos kasi lahat-lahat thirteen thousand lahat ang nagastos. At sa second na ano na pag-release ni Pag-ibig, doon natin malalaman kung magkano ang ibibigay nila sa akin kapag na-release na sila ng pera. Siyempre, bibigyan din naman ako. Kasi hindi naman, yung pagod ko din naman, tsaka yung pag-transfer, dapat na expire yun eh. Panibagong ano, di ba? Kasi nga ang pirma. Tapos Kaya thankful din ako at mabait yung aking kausap. Kaya ayun, nakabalik tayo agad dito dahil may pasok si Bunso, ay hindi sila pwedeng mag-absent ang mag-absent. Yun po ang dahilan kung bakit ako lumuwas. One day lang tayo sa Manila.